Yon guys, good morning. At ngayon ay nandito na naman tayo ulit sa maisan ng aking papa at talungan. Ngayon guys ay maglalabas tayo ng ating mga mais. Mais ng aking papa pala. <laughs> Tayo lang ang maghahakot at ngayon ay ang gagamitin natin ay si Kolokoy. Yan, bagong ligo na. At si Poging Castor mga idol ay na kay Kuya Russell pa sa aking pamangkin. Uh, three days na niyang ginagamit si Castor dahil tayo naging abala. Two days tayo nagtinda ng talong at kahapon naman ay Friday. Barangay time kahapon at may meeting kami. Regular session. sixteen kasi kahapon. Ngayon ay nandito ang Kuya Gabi at nagpapahangin ng mais. Medyo maraming ano daw. Maraming mi. Ayan oh, nagawiyak na siya. Ito ay ano na. Oh, ayan oh. Ito ay yung mga napahanginan niya na kahapon. Yan, masyadong punong-puno. Mabigat are guys, baka may eighty kilo isang sako nito. <laughs> Kaya mapapalaban si Kolokoy. Ayan oh. <laughs> At marami pa siyang papahanginan na ayan. Hanggang tanghali mo na lang siguro are ano.
Meron pa sa loob. May walo pa sa loob.
Ay, may walo pa nga pala sa loob ano.
Hmm, ano yan?
Ito guys yung pampahangin oh. May electric fan. Ayan, pakikita ko sa inyo mamaya kung paano niya tirahin yan. Malakas ang hangin.
Malakas.
Parang ano, parang signa ano, parang electric fan number
Trepan. Kaso nga lang, maagad sa gat.
mahagad sa gatong.
Maagad.
Ay, gasolina pala yan, hindi krudo.
Ang krudo.
Kung ating deswero ano.
Oo.
Kinuha na yung tracer kahapon.
Kinuha na.
Kinuha na.
Akang
<laughs> Ito guys yung mga nasasayang oh. Yung mga nalilipad. Hmm. Dami nasasayang na mais.
ano.
Yan ay sa ano na lang, pataba na lang sa lupa. Yan, ay na matikas kong kasama, dalawa. Ha. Si Ryan! At si Paring Gabi. Promote.
Ay, ang ano mo? Ito?
Promote mo yung TikTok mo. Ah. Promote mo.
Dami ko nung benta nung throttle. Ang nanood ay eighteen thousand.
eighteen thousand.
Oo. Lahat ng nagko-comment, nire-replyan ko. Lahat ng nanonood ay mga ano, mga may motor.
Eh, hingi mo.
At ano yun ay.
Eh, hingi mo ko ng isa.
Ayun na nga, hiningi ko naman, ilagay ko doon sa ano, sa motor sa
Tatlo, hindi pwedeng dalawa.
tat tatlong ano.
Ako sa gitna. Pare, ikaw sa gitna pala. Ako ang
Hmm.
Sabi ka ngayon, hindi ka makakayabang ngayon. Yeah, abanti mo muna. Op!
One, two, three, go!
Yeah.
Sahod, boy!
Sahod sa pera. Matindi naman talaga ang mais. Ah. Talaga ang ganyan ang buhay ng mais.
Matakaw, pare. Tukod.
Sa inyo naman ay kalabaw, ano boss?
Kalabaw naman.
Kaya ano ka sa kabayo, ano?
Yan. Hindi pare, diyan ka na lang.
Maganda ang kalabaw pag inilagay mo doon sa paragos ay ayos na ano.
Oo, tuloy-tuloy na.
Wala nang ayos-ayos ng ano, ano.
Mabutas ha.
Wala nang ayos-ayos ng karga, ano. Diyan ako.
Napo na.
Wala na kaunti ano.
Oh, ayos na. Wait lang.
Ang bigat! Ah! Woohoo!
Ah! Ba?
Ha ha ha.
Bigat!
Oh, yeah. Kapag wala kang karga, patakbo-takbo kang.
Hindi. Bigat. Oh, sixty ito. Ah, one eighty.
Sabi mo may titingin niya.
Oh. Ay, hindi nga nagpunta sa bahay eh.
Delikado pala yan, ano yan.
Kaya bata.
Delikado pala ang ano niya. Sako, bubutas. Wait lang.
Ay, ayan, lock na yun ay.
Lakalak. Ano eh.
Napauna na kaunti ano.
Ano yun yung nakaano na yung sako.
Hmm.
Ay, ayos na.
Ah, no, ako naman eh.
Adyan lang yan si Babaw.
Oo.
Oo, wala sila niya eh.
Oh.
Ayaw pumasok dyan ng truck.
Ah, paano yun?
Bukas umaga.
Yun na ni.
Tuyo naman ang ano eh.
Ito yun naman ang daan.
Kaya ako ko doon sa mga yun.
Yan guys, tara, let's go!
Hindi mo, hindi mo ginagamit yung nakalagay mo dito.
Tapos ilagay mo na.
Lakas ano?
Ha! Ayan guys, may karga na si Kulokoy. Siguro mga one seventy to one sixty lang yan. Hindi kasi kasi nung puno yung sako. Hey! Dito guys ay mataas ang ahon. Kabilang pa. Hmm. Pala ka kung saan ka dadaan. Sanay ka naman na dyan. Gi! Dito. Huwag na't masukal dyan.
Hmm. And guys, yung binibinta namin. Hey! Kabilaan. Tarik ng ahon guys. Hey! Woo! Pagod. Hey! Ah! Ano ba? Nabuhil oh. Woo! Ngalos. Ay. Ngalos. Yan guys, aki. Kita nyo naman, maayos na rin siyang dumala. Saka sa kukulamber, sanay na rin yan. Sabi niya may titingin daw ngayon. Ewan. Pumatok yan niya itong lugar namin. Ah. Ah. Aha. Mm-hmm. Aha.
Yun guys, um, nakakawalong hakot na tayo. Kaya medyo ngalos na ako. Siguro kakain na muna tayo. Tapos pahinga natin si Kulukoy. Mamaya na tayo ulit hahapit. Makakain ng tanghalian. Ah, nakaka walong hakot na tayo. Kaya sixteen sako na yun nandito sa labasan. Pawisan na rin si, saka pawisan na rin si Kulukoy. Ayan. Kaya guys, Kulukoy ang pangalan niyan. Napakaloko-loko niyan. Takbo ng takbo. Tapos panay ang iswad. Ayan guys, na ito yung ating hinakot. Ah, tinatakloban natin baka kasi umulan. Hindi ko lang maihanay na maganda at napakabigat. Hindi bababa ng eighty kilo ang isa na rin bawat sako. Yan kasi guys ay mais kaya dasik na dasik. Ito nga pala guys yung hinihila ni Puging Castor at ng Kuya Russell. Yan. Mamaya nandito na rin yung mga yan. Pauwi na rin yan, kakain ng tanghalian. Hinihintay ko siya at sama ko daw siya sa vlog niya. <laughs> Sabi sa akin kanina.